Hi, tara, samahan niyo si Anfal mamitas ng strawberry. Dito pa rin to sa Albohayra Farm. Sabi nila pwede daw dito mamitas ng strawberry. Kaya ayun, hinanap namin at gusto namin matry. Medyo maedad na tayo kaya hindi pa natin naranasan to. Kaya tara, puntahan natin. Ayan, excited na rin ang mga bata dahil narinig nilang mamimitas daw kami ng strawberry. Ang entrance fee pala dito, dinar half. At bawat mapitas mo na strawberry ay titimbangin at babayaran mo. Pagpasok nila Anfal, binigyan sila ng maliit na gunting at saka may portion na parang paper portion siya na lahat ng mapipitas mo is doon mo ilalagay. May kalawakan din ang strawberry farm na to, pero sa bandang dito ay parang medyo hilaw pa siya kaya sinara nila. At take note ha, lahat ng mapipitas mo ay titimbangin at babayaran. Kaya si Anfal, binigyan ko ng instruction. Anfal, lahat lang ng kukunin natin ay yung mga hinog lang. Yung mga green, hindi pwede. Masasayang yung babayaran natin. At ayan na si Anfal, excited na excited na siya mamitas ng strawberry. Point, first pitas, nahulog, <laughs> hindi na-shoot. Kaya ayan si Anfal, nag-try ulit at naghanap siya ng hinog. Todo effort talaga si Anfal dahil first time niya mamitas ng prutas. At ito ay strawberry pa yung pinaka-favorite niya. One more, Anfal, go, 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 go. Ayun, na-shoot. Very good. Ayun, at alam na niya paano mamitas ng strawberry. Pero binabantayan ko lang kasi baka mamaya panay gunting siya dito, patay kami mamaya sa bayad nito. Ang mahal pa naman. Nakakita na naman siya ng strawberry na hinog. Ito pang nakakatawa. Tinatapat talaga niya sa kung may saan banda yung strawberry. Tingnan niyo. 3 points. Ako naman dito, nagtitingin ako kung may camera bang nakatapat or wala. Ayan, kain tayo dyan. Pero patago lang yan. Ang tamis po, promise. Ang tamis niya. Kaya siguro ang mahal niya kasi ang tamis niya talaga. Pati si Anfal, oh, kumakain din. At ayan na po ang napitas ni Anfal. Ating titimbangin at magbabayad na tayo. So, 250 grams lang naman, around 1 dinar and a half. Ito na, kami ay uuwi na po. Salamat sa panonood. Thank you.